Nagato, ang lihim ng Rinnegan. Posible nga ba siyang Otsutsuki? Lahat tayo kilala si Nagato bilang miyembro ng Uzumaki clan. Pero teka, bakit siya ang may Rinnegan? Hindi ba't ang Rinnegan ay isang napakabihirang dojutsu, na tanging mga lahing may kaugnayan sa mga Otsutsuki lang ang nagkakaroon? Ganito ang sekreto. Sa totoo lang, hindi talaga natural na kay Nagato ang Rinnegan. Ang Rinnegan na nasa kanya ay itinanim ni Madara Uchiha. Oo, si Madara mismo ang lumikha ng Rinnegan sa pamamagitan ng pagsanib ng DNA ng Uchiha at Senju, dalawang lahi na may direktang koneksyon sa mga anak ni Hagoromo Otsutsuki. At bakit si Nagato ang napili ni Madara? Dahil si Nagato ay isang Uzumaki, angkan na may malakas na chakra, na may koneksyon din sa Senju bloodline. Pwedeng ang tunay na dahilan ay merong lahing Otsutsuki si Nagato, na hindi pa natin alam. Marahil, kaya compatible siya sa Rinnegan ay dahil sa dormant Otsutsuki bloodline sa lahi ng Uzumaki. Alalahanin natin, ang Rinnegan ay hindi basta-basta tinatanggap ng kahit na sino. Kung ordinaryong tao lang si Nagato, baka nilamon siya ng Rinnegan. So, posible nga ba na isa si Nagato sa mga descendant ng mga Otsutsuki? Hindi imposible. Akala mo ba simpleng Uzumaki lang si Nagato? Baka nagkakamali ka. Alamin ang teoryang posibleng magpabago ng pananaw mo sa Naruto lore.